Ayun, ang dami.
Sapsap, Maraming sapsap na yun ah.
Sapsap.
Lagay mo lang.
Ang laki ng banak yan. Asa na?
Buhay pa.
Ayan mga kapengyo, binigyan tayo. Sobrang laki. Maraming salamat, lakay. Kitang, tapos sapsap.
Na, kain na.
Ay, akala ko bago. Sa mga kapengyo, magandang umaga sa ating lahat. At for today's video mga kapengyo, solong-solo natin ang dagat. Kung mapapansin nyo, ayan, nandito tayo, susugurin natin ang team dagat. Saan na kaya sila? Kasi sobra-sobra na. Antayin natin sila dito mga kapengyo. Magtutuos tayo. Tutuos ng team dagat at kapengyo. Tagal din natin din nakapunta dito mga kapengyo. Pasensya na kayo kung nakamas ako kasi talagang hindi kaya na ano ko. Ang powers ko yung ano. Hindi kaya ng powers ko yung lamig. Natin. Si Papa Jun. Ang ganyan pag ganyan. Buksan na natin mga kapengyo. Woo!
Hindi pa kayo naghagis yung mga dalawa doon? Dito, hindi pa naghagis.
Wala, kararating lang.
<coughs> Grabe, lamig. Igising lang. <laughs> Di mo nakabuelo.
Bangus.
Against the wind.
Lagyan mo ng bangus. Ay. Dumadami na sila! Ayan o, namumuti! <laughs> Grabe, hindi namin binidyohan mga kapengyo kasi akala namin wala.
Wala.
Ayan o, dami o. Ha?
Maliliit. Masasarap yan.
Sarap yan. Kanina wala dito eh, no?
Oo.
Kailang hagis din kami mga kapengyo eh. Huli, pati anak.
Pati hipon kayang anuhin yan eh.
Oo. Panghipon kasi ito eh. Kaya lang yung lambat namin nadali kanina. Ang dami nito.
Ang bilis pang kaliskisan yan.
Kahit di mo na ito kaliskisan. Pag ganito kaliliit, diretso ano na.
Di bale, may kasama naman ako maglilinis doon eh.
Ano?
May nag-comment.
Alam niyo mga kapenyo, kung papipiliin niyo ako kung yung malalaking ganito o yung maliliit, mas gusto ko tong maliit.
Oh.
Kasi pag prinito mo to mga kapenyo, lahat kain.
Crispy.
Kaya lang yung malalaki, kahit iprito mo, nandun pa rin yung tinik niya.
Tinik.
Parang si Bossing.
Bakit?
Matinik. Ah, Bossing.
May nag-comment nga doon sa video ko.
Sanga-sanga kasi tinik nito, no, dito. Bakit?
Tinatanong nila kung misis ko daw ba yung kasama ko.
Oh, anong sagot mo?
Sabi ko hindi. Hindi naman talaga.
<laughs> Malamang. Ano ba ibubo mo?
<laughs>
<laughs> Grabe naman yung...
Tinanong mo ba yun? <laughs>
Kapag kasi bagong ano, bagong tingin sa inyo, talagang mapagkakamalan.
Ang pagkakamalan.
Pero ako mga kapenyo, hindi ko napagkakamalan si Mr. Tunying, gawa ng ibang lahi kasi yun. Pero kung Pilipina yung kasama niya, yun, talagang mapagkakamalan ko si Mr. Tunying. Eh, hindi. Indonesian kasi yun, saka mabait yung Indonesian na yun. Lagi niya binibigyan ng pagkain pag ano eh. <clears throat> Pumupunta ako dun eh. Pinatikim nga tayo ng ano tawag doon? Champurado ba yun?
Oo.
Oh?
Tapos yung ipil-ipil na suman.
Oo, yung ipil-ipil na suman.
<laughs>
Grabe mga kapenyo. Eh, doon tayo sa ano. Mga kapenyo. Ito na lang ang i-content natin, wala kaming huli. <laughs>
Pa-high tide pa lang, marami yan mamaya.
Oo, mag-high tide. Mag-high tide na.
Oo.
Ay ni Kwan nga, ni JR.
Yung malaki bula man ay.
Oh, kisti saba, binaybayan na kami mo di. <laughs> Lim-lima kami oh.
Pwede pagbagina.
Ay, aray jay, bye bye, agtabtabukol. <laughs>
Dami na nakaraan, no?
Ha?
25 kilos na bangos eh.
Saan? Dito? Ay, oo, nakita ko. Yung inano nila.
Nag-viral siya ngayon eh. Oh.
Bang
Lighter?
sundan muna natin sila mga kapengyo. Para ano. Pero kasama ko yung team dagat. Oo, oo mga <laughs> team dagat, oo. <laughs>
Dito tayo sa maraming isda.
Oo, dito tayo sa maraming isda. Bangus.
Bangos, bangos! Ito asam mo. Mga kasunod.
Hindi kayo naglambat?
Aman lang ay.
Wala.
Awan na alamig. Patay kami pa alas 10 to eh.
Dumaan lang kami kahapon dito tapos nakita namin yun, yung vlogger na yun.
Sino?
Bago pa yun eh.
Sinong vlogger? Ni Kellogg's.
Kahasa.
Ay, Kahasang.
Kahasa daw. Tapos siniram ko yung lambat doon, nanghuli kami doon. Pangkinilaw.
Marami.
Tawa kami ng tawa eh.
Yan pa naman yung ano,
Turuan niya daw ako maglambat.
kabase kilaw.
<laughs> Turuan ng veterano sa paghagis.
Ganda, sabi ko, ganda ng hagis na yun.
Hindi, nagpanggap lang kami na hindi marunong maglambat. Eh, sige pre, tuturuan kita, sabi namin. Sige, mamaya, pagkatapos ko, sabi.
Lumot.
Pero to, tawa ng tawa mga to.
Lumot, madami din akong
Mukhang mukha eh.
Purong lumot.
<laughs>
apid.
Sana mabigat na yung barako. Ay, dyan kayo.
Meron oh.
Duwa matan lakay.
Yun oh.
Ginawang double play lang kayo.
Oh.
Ano tulungan sila kayo?
Ayan mga kape. Oh, kadami oh.
Bulan-bulan. Ayun, Baramudi.
Grabe naman yan.
Bulan-bulan yan.
Baramundi na kayo. Yan oh, nasa baba.
Parang masarap mag ano dito ah, boss.
Uy!
Sa tabi ng bulan-bulan.
Kila kaya.
Oh, grabe naman yan.
Ay! Uy, ganda ng
Ayun, ang dami.
Ah, sap-sap.
baramundi. Sapsap oh.
Baramundi oh.
Sarap.
Sap-sap.
Maraming sapsap na yun ah. Lagay mo lakay.
Putik.
Kinagat ti alimango deta barako.
Barako.
Ganda.
Ay, siya ta.
Yan mga.
Kinagat lang ng alimango yan.
Tara.
Yan na. Tanggalin mo na dito.
Yan si Mr.
Plastic.
Toto mga
One
Lagay nyo, lagay nyo.
kapengyo.
plastic yo.
Yan ay first day.
Yan na.
Ang gatong atan.
Dito muna.
Nakahuli lang sa kagabi ko ito lakay.
<laughs> Pwede ata yung ano natin dito ah.
Oh, ilatag mo. Pwede dito ah.
Latag ko na mamaya.
10 yung ganito namin dun eh. Hindi naman namin nailalatag eh.
Pasok na eh.
May lambat kaya?
Ay, maganda yun dito.
Mamante? Dito sa kabila.
Mamante.
Kanya.
Ano?
Islamic gala.
Baramundi mga kapengyo.
Baramundi oh.
Tinutulungan ni Mr. Tuto.
Yun oh.
Oh. Presidente ba to ng Team Dagat? <laughs>
Hindi, ako na lang dito.
Yan, ginat-ngat.
Siya.
Ginat-ngat yan limango dito.
Ha?
Ginat-ngat yan.
Dakto na eh.
Ginat-ngat yan, oh. Ipit na ganyan.
Baramundi oh.
Pinili.
Pinilit nila siguro makawala.
Ayan, sapsap, masarap.
Laki ng mga sapsap oh.
Ah, buhay pa.
Dito.
Bagong huli.
Kakahuli lang. Ang lalaki ng sapsap oh.
Tinaas ko nga kanina yan eh. Kung meron sana sa gilid, kukunin ko eh. <laughs>
Laki ng sapsap oh. Nakahuli ako dito nakaraan, apat oh. Apat na piraso lang, nag-viral eh.
Bangos.
Hindi, mga sapsap.
Sap-sap. Po, lalaki na ng punit pala.
Galing talaga si Katuto.
Oo. Malupit magpa-viral to eh.
Sakto lang.
Oh.
Lalaki na yun.
Yung iba ang nagko-content, ginagawang biro na yung lindol.
Oh.
Pag-viral lang.
<laughs>
Pinapatay ng mga tao dito sa Taiwan. Yung isa taga Thailand, sabi, naglindol daw ng magnitude 7.5 dito sa Taiwan.
Oh. Ayan.
Sapsap na, marami lang yun oh.
Para sa views. Pero, lalaki ng sapsap ano.
Laki.
Malaki.
Sarap yun ba yan oh?
Mm.
Talbos ng kamote. Laki oh.
Sarap na bawan.
Mahal kaya niyan, pre? Palengke, mahal yan.
Mahal mahal sa palengke.
Lalaki naman.
Pwede na, bukas ulit yung kalahati.
Oh. <laughs>
<laughs> Puro lumot na.
Puro lomo. Daming lomo.
Gitna na yan, wala masyado.
Gilid.
Baka dito lang yan.
Marami pala silang pagkain eh.
Ha?
Igat.
Awang alimango yan.
<laughs> Oh, igat oh.
Sa dulo lang.
Mukhang wala sa gitna lakay ah.
Ayan na.
Meron, no?
<laughs> Ayun, meron.
Namumuti.
Meron oh.
Ay,
Banak.
Banak.
Buwan-buwan.
Bulan.
Parang maraming bonbon ngayon oh.
bulan-bulan yata.
Bulan-bulan. Bulan-bulan.
Maraming bulan, bulan.
Sarap to crispy. Crispy yung prito. Ah, gitna na lakay. Kita na ng isda to.
Gitna yan, pre, kaya wala yan. Gilid marami.
Laban mo ulit lakay. Meron.
Wala na.
<laughs> Nagsabi na kasi dito.
Ay, may namuti.
<laughs> Maraming ano eh.
Ayan, ayan.
Sa puli.
Meron na naman. Sap-sap.
Maraming ano nga yan. <laughs> Kahit si Kilag, sala nang mahuli eh. <laughs>
Lagi din dito si Kellogg's ano.
Oo.
Iba rin kasi yung ano ng tubig.
Kulay.
Ay, no.
Oo, nag-iba yung kulay.
Oh. Iba nga yung kulay. Mas maano kaninang umaga.
Mamatay mga isda.
Doon sa taas, ang dami namatay na bangus. Doon sa taas.
Wala talaga pag ganyan na tubig.
Oo. Dami namatay.
Lason.
Di naman sa lason, parang ano.
No, nagpakawala sila dyan sa mga ano.
Baka nagpakawala ng ano.
Ayun oh.
Buhay na buhay.
Ayun, may sapsap no.
Ayun oh.
Oh, puro sapsap.
Tang puro sap-sap. Ang lalaki pa naman.
Sapsap oh.
Lalaki.
Ayun oh.
Ayun, sunod-sunod na.
<laughs>
Sunod na.
Bulan-bulan naman.
Sunod yung mga sapsap. No? Ganda ng size no.
Oh.
Kahuli ka ng mga ano nito.
Hindi.
20 piraso. <laughs> Jackpot.
Ay, itatitle ko dito, sinugod ko yung team dagat.
Ah?
<laughs>
Viral! <laughs>
Viral.
Sariwa pa yung mga bonbon, oh. Sarap tingnan, no? Prito.
Yun oh.
Sarap.
Meron na naman oh. Ang lalaki.
Wala yung sapsap, no?
Marami lang sapsap.
Ano mamaya pag bumalik yung tubig, dami yan. Malalaki yung sapsap.
Good size.
Oo.
Ang masarap dito lang kay aligasin, no?
Oo.
Grabe.
Ah, ligasin.
Yung kamukha ng banak.
Anak din.
Banak siya, pero
Ayun ang malaki oh. Malaki yata sa ilalim.
Malili.
ah, grabe yung ano nun.
Ayun.
Nagmamantika. Sarap ng isda na yun.
Ayun oh.
Ay, talakitok.
Laki.
But, lapad naman yan.
Ay, sapsap. Sapsap.
Sap-sap pa rin. Ang lalaki oh.
Ay, oh.
Oh.
Hmm? Grabe.
Lapad no.
May daon ako ng ano doon, kamote. <laughs> Wala rin masapsap.
<laughs> Punito. Uy!
Hoy!
Uy, ang lalaki naman yan!
Laki! Laki oh!
Grabe naman yung banak na yan.
Oh, parang
Ayun oh, ang dami oh, lalaki oh.
laki. Ay, mali pa nga to.
Oh. Itaas mo nga yan. Yan nga ang pangkontra natin sa mga.
Sibong yata yung isa oh.
Ang laki.
Laki no?
Ang laki namang banak yan. Asan na dito?
Buhay pa.
<laughs> Medyo no.
Buhay ito.
Tara, balikan natin yung pamante.
Oh, itaas mo. <laughs> Grabe, ang laki.
<laughs>
Wala kayo dito.
Wala, hindi ko dala yung pamante.
Ang laki naman yan.
Pero,
Taba oh.
sabaw, dilaw, buhay pa.
Okay na.
Ayun oh.
Buhay po.
Uy, tilapia.
Ay, gusto ko ito.
Oh, yan ang masarap.
Lasang manok. <laughs>
<laughs>
Sarap ang tilapia dito. Sarap.
Tilapiyang dagat.
Minatngat yan ng alimango pre.
Wala na. Ayun na. Ang laki din oh.
Ay, ang laki na kita no. Ay, sarap ng laki.
Ay, ang laki din oh. Dalawa oh.
Sarap nito.
Sa dulo na pala. Ang lalaki naman yan.
Trangkaso ako mga tusok ko.
Dito, mamarami yan mamaya pag ano, bumalik yung tubig.
Papakat na.
Hmm?
Dalawang araw ako hindi nakapasok.
<laughs>
Nakahuli kami nakaraan nito, ang laki.
Dali daw.
Oh, malaki dito. Masarap. Pinirito lang.
Makapaglatag nga dito sa next week, bossing. Mamaya, <laughs> wala na bukas.
Mamaya, kunin nyo.
Pasok na bukas.
Ito naman kitang Ito oh.
Pasok na. Ano, Bernes.
Laki.
O, Biyernes.
Bernes, ano. Ang sarap nito.
Marami naming ano dun eh.
Hmm? Ano?
Dalawa.
Laki, laki no.
Ay, dalawa pala oh.
Ang dalawa.
Jackpot.
Kinakalawang na yung pamangkin natin.
Ah, oo nga eh.
Oh?
Tagal na hindi nagagamit eh.
Ang lalaki oh.
Isang latag ka lang, jackpot ka na sa pangulam.
Oo, saglit lang ano.
Okay, napu. <laughs>
Puripod na to eh.
Ito.
Maraming na ba?
Sobra na sabawain sila kayo.
No.
Bawi na.
May dalawa pa. Bawi na.
Nakailang ano na yan dyan si Lakay eh. Nakaisang buong baboy na yan si Lakay dyan eh.
Si ano na ang ano ang okay lang ba ikaw ang thumbnail ko?
<laughs> Oo.
Oo. <laughs> Ikaw mag-follow muna ako.
Caption mo maganda naman.
<laughs>
Kamo ang hari ng team dagat.
Oo.
<laughs> Viral yan.
Sinugod ko ang hari ng team dagat.
Hindi mo yung mga ina.
Ah!
Kaya si Kakasang.
Viral tayo.
Kakasang.
Saan?
Kadami mga kape yun, lalaki po.
Kakasang.
Laki no.
Oh, nandun si Kakasang.
Nandiyan si Casa. <laughs> Saan ka mo?
Kaya pirata din.
Mag-isa.
Tawa na lang ako ng tawa ka.
Kakasang ba yun? Ay hindi, yung mag-ama pala. Yung mag-ama.
Hindi. Pag-abang.
Yung bata at saka matanda na.
Ah, yung ano.
Lalaki oh.
Yung namimingwit.
Pakain lang nila sa kusa nila hinuhuli nila.
Nagdadala.
Mabigat to.
Ang laki naman ito, Tonyo, no? Super naman to.
Nilabang ko sa akin na kayo. Punong-puno din nakaraan eh.
Yan.
Oo.
Ito? Triple play ata?
Hindi pa yan. 3, 4 fly.
May mga tinda eh.
Ah.
Jackpot.
Jackpot.
Oh, jackpot.
Oh, laki. Jackpot sa huli. Lalaki.
Diyan mamaya pag umagos.
Ulan.
Ayan mga kapengyo, binigyan tayo.
Kasi.
Sobrang laki. Maraming salamat, lakay.
Oh.
Thank you.
Ang paksiw.
Oh.
Sarap yan.
Oh.
Sarap yan. Nagmamantika yan.
<laughs> Banak.
Mamantika.
Oh.
Ano yan?
Buhay na buhay mga kapengyo. Ang laki oh.
Pagtibig eh.
Thank you. Thank you very much.
Ang prito.
Ang nagbiyagan saan?
Patay.
Ah, batom na tatlo.
Ito mamaya. Balik na yung tubig no.
Oh.
Hagis kayo. Marami yan, kitang.
Mataas na.
Kitang.
Mapaghagis.
Wala kayo.
Lakay, thank you ah.
Oh.
To, thank you.
Oh. Okay kayo.
Thank you, thank you.
Sayang.
Ayan mga kapengyo, <laughs> nakaburaot tuloy ako ng ano, <laughs> isang
Ay, banak mo. Sarap yan.
laki po.
Paksiw.
Paksiw.
Yun, paksiw.
Oh, paksiw. Masarap yan.
Ano may tubog pa niyan deta, nagpaigil.
Naka 360 lang tayo.
Ah, uy, lakay.
360.
Uy. Kitang, tapos sapsap.
Sap. Kitang jackpot.
Asan yung sayo? Camera mo?
Mak, kukuha ko yung kay Kalo.
Sarap naman yan. Oh.
Oo.
Lalaki no? Yan, bago po tayo kumain, mag-pray po muna tayo. Lord, maraming maraming salamat, Panginoon, sa pagtitipon-tipon niyo po sa amin dito sa lugar na ito. At i-bless niyo po, Panginoon, yung pagkain na sa aming harapan upang magsama sa amin sa araw-araw. At gabay niyo rin po, Panginoon, ang aming pamilya at ganoon din po ang aming mga viewers in Jesus' name. Amen.
Amen.
Kain na na.
Kain na, kain na.
Oh!
Oh.
Ito, kain!
Kanin ba rito?
Doon tayo sa ano, sa hindi nagpapa.
Ayan yan. Sama na tayo Kalo. Lagay niyo lang. Sasawa na nila Kalo.
Uy, sarap to, sapsap.
Na, kain na.
Ay, akala ko bago.
Uy.
<laughs> Ba't ka?
Sasawa, sasawa. Kain na, kain na.
Nagugas na ako kanina eh.
Bye. Bye, kain na, bye. Kain po, kain po.
Kain po.
Tayo.
Kain po.
Sasawa na lang natin yung mga isda. Yung ano. Bye.
Ay!
Kain na.
Ha? Ay.
Dami, dami, dami pala.
Pinagsama-sama na yung ano.
Dito ka ba yun?
Dito ka ba?
Naharangan yung camera natin.
Hindi ka ba? Tulog.
Bago, kain na.
Pwesto!
Meron yan, nagtatago sa ilalim. Mamaya meron yan.
Sa company lang kayo, no? Katon niyo, no?
Hindi.
Ay, hindi.
Kaiba.
Kala ko magparehas lang ka ng company.
Sa katropa natin, oh.
Kami.
Malakas pa rin ka pa din.
Pwede na rin.
Kamusta yung channel ni Katropa?
Wala na, huminto na.
Huminto na siya?
Nasira ata yung ano niya eh. GoPro niya. Na-overheat. Hindi pala kagaya ng cellphone yun na bawat ano eh, pwede mong ipagawa. Yung hirap magpagawa.
Sayang channel niya, no?
Ganda ng vlog niya sa ano.
Ganda ng ano yun, dagat.
Ganda ng lugar niyo.
Lugar niya.
Lugar niyo, maganda.
Ano na siya, nagtratrabaho na siya sa factory ngayon eh. Regular na daw siya.
Basta. Nasa sa Pilipinas.
Oo.
Ganda pa ng lugar niya ron.
Ganda.
Pero fishing.
Oo.
Ano nga siya?
Bicol.
Bicol na Bicol.
Pero nasa ano na siya ngayon? Sa Laguna siya ano eh.
Sa message niya yata na.
Oo. Doon kasi siya bumili ng bahay.
Ah,
Mura nga bahay dito sa Cavite.
Ganda ng bahay niya yun, ano, katropa.
Yung misis niya taga ano ata, Antique ata eh.
Oo.
Ano ba? Ano ba?
Solid.
Anak na yun. Huli ko ng mga 10 na to.
Huli kita mamaya.
Mga ano, okay ko.
Tama ulit bangus. Wala bangus ngayon.
Ang pagod na.
Makapalabas na ng dagat yun, ano yun? Palabas na doon sa pinaka
Sarado daw sa taungan eh.
Papuntahan lang dito.
Mapalabas na po tayo.
Papunta.
Pag ano, magdayo kami doon sa tilapia. Ano?
Tilapia, mahirap na dun sa ano eh.
Parang nag-iba, no? Na ano, parang na-ubos yung mga damo.
Gusto rin dito. Ayan mga kapengyo, tapos na kami kumain at pauwi na rin kami. Hindi na tayo makakapagtagal dito kasi sobrang kami. Salamat tayo sa mga kasama natin, mga sila dagat, mga kapengyo, Kaasang, Junilo. Sa mainit na pagtanggap nila sa atin dito, mga kapengyo.
Susunod po ulit, sa susunod.
Oh, sa susunod.
Pag kaya ng malalaki. Maganda-ganda yung mga huli natin.
Medyo matumal ngayon. Pero okay lang mga kapengyo kasi nakakain naman kami. Ay, meron pa rin kami ulam. Meron pa rin kami nahuli. Kaya salamat mga kapengyo.
Salamat, salamat.